Oh, ayun. What's up, guys? Wala pa akong boses. Alam niyo ba itong blue ternate ito? Marami daw itong ano, benepisyo sa katawan. Sabi sa diabetes. Tinesting ko siya. Pwede siya kainin palang hilaw, no? So may prito ako dito, isda. Leftover fish. Inglesero ako eh. Pwede mo siyang lagyan ng ano, ng isda, ganyan, no? Tapos ito, yung ano ng ano, sibuyas. Tawag dito, peng, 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 yung peng, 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 peng. <laughs> Lagyan mo siyang ganyan. Tapos para isa sandwich mo lang siya. Testingin nyo, masarap. Ah. Maano siya, mawawala yung lasa nito. Napapalitan ng isda.
Ala, samgyup pala yun.
Pero lasang ano siya, dahon na dahon talaga. Alam mo yung ano ko? Agad? Sariwang dahon na ano? Peanut ba yun? Hawig siya ron. Babalutin mo na siya ganyan.
Yung lasa?
Oo, ang lasa.
Ah, akala ko rin.
Lalagyan mo na ganito.
Samgyup style pala yun.
Mm, pa, ayun! Parang samgyup. Ano?
Samgyup.
Ano?
Samgyup.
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 Samgyup!
Yan.
Ako nagbablog, ako kinukorek. Basta blue ternate. Tapos ganito. Tapos ang technique pala nito. Di ba yung anak niyo ayaw kumain nito?
Mm.
Pag nagprito ka ng itlog, gupit, gupitin mo sa itlog, tsaka mo batihin. Pagkain niya, hindi niya na makikita yun. Di ba? Kasi mga bata medyo maselan. So, gayahin yung ginagawa ko. Kambing kasi ako eh. Kaya <laughs> kain ako ng mga ganito. Ayun. Sana may natutunan kayo ngayong araw na to. Magsawsa tayo.